Krampus, sandatang kayang tunawin ng sundalo sa loob lamang ng 3 seconds.
Ukraine has unleashed its latest battlefield terror, the Krampus flamethrower drone. It doesn't drop bombs, it doesn't fire bullets, it spews fire, real raging fire.
Sa gitna ng lumalalang labanan sa pagitan ng Ukraine at Russia, ay biglang lumitaw ang isang bagong sandata na hindi mo aakalain ay may kakayahang bumago ng takbo ng digmaan. Isang maliit na makina na halos hindi marinig pero kayang magdala ng apoy na kaya pang tunawin ng bakal. Ito ang tinatawag na Krampus. Hindi ito basta drone lang, kundi isang halimaw na gawa sa teknolohiya na dahan-dahang sumisira sa mga lumang taktika ng kalaban. Pero paano nga ba ito gumagana at bakit ito tinatawag na isa sa pinakamalakas na armas ng Ukraine ngayon? Tara, tuklasin natin ang buong kwento sa likod ng sandatang ito. Pero bago tayo magsimula ay baka pwedeng paki-like at subscribe ng video na ito. Malaking tulong at bagay na ito sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Kaya naman simulan na natin. Habang patuloy ang labanan sa pagitan ng Ukraine at Russia at habang abala ang mga Russian armies sa pag-iwas sa mga delikadong drone na galing sa ere, sa mga sumasabog na artillery at sa sunod-sunod na missile strikes, ay may isa na namang bagong panganib na ngayon ay unti-unting lumilitaw. At ang banta na ito ay hindi galing sa langit kundi galing mismo sa lupa. Isang machinery na hindi lamang basta panakot kundi isang bagay na literal na nagsusunog ng lahat ng madaanan. At ang pangalan nito ay Krampus. Samantala, noong gabi ng May 19 ay kinumpirma sa mga ulat na pinayagan na ng Ukraine na gamitin ang Krampus sa aktwal na digmaan. Ang sandatang ito ay hindi isang ordinaryong baril o bomba. Isa itong maliit na makina na kayang gumalaw sa lupa tulad ng isang tangke, pero mas magaan at mas mabilis. Isa rin itong drone na hindi na kailangan ng sundalong nakasakay. Pwede rin itong kontrolin mula sa malayo at kayang magdesisyon ng sarili kung paano ito kikilos. Dahil maliit ito at gumagamit ng caterpillar trucks, ay kaya nitong gumalaw sa matitinding parte ng labanan ng hindi agad napapansin. Pwede rin itong lagyan ng camouflage para mas lalong hindi makita. Pero ang mas nakakatakot dito ay hindi lang ang itsura o kilos ng makina. Ang Krampus ay may dalang RPV-16 na flamethrower launchers. Ayon sa mga ulat, ang bawat launcher na ito ay naglalabas ng isang manipis na ulap ng gasolina na kumakalat sa hangin sa loob lamang ng 0.2 seconds. Pagkatapos ng ilang saglit, ang ulap na ito ay kusang naglalagablab at nagiging isang malawak na apoy na kayang umabot sa sukat na mula 23 hanggang 26 feet. Kaya kapag tinamaan ka nito ay wala kang ligtas. Gayun din naman ang init ng apoy na nilalabas ng Krampus ay umaabot sa 4,523 degrees Fahrenheit. Para mas madaling maintindihan, ito ay higit pa sa init na kayang tunawin ang bakal na karaniwang natutunaw sa pagitan ng 2,200 hanggang 2,500 degrees. Ibig sabihin, kung ang bakal nga ay kayang tunawin ng apoy ng Krampus, paano pa kaya ang laman ng katawan ng isang tao? Kapag tinamaan ng Krampus ang isang sundalo, lalo na kung diretsyong tama, ay halos imposible na siyang mabuhay. Sa unang 2 segundo pa lang ay mararamdaman na agad ang matinding init at bago pa man siya makatakbo o makasigaw ay pwede na siyang mawalan ng malay o agad na mamatay. Ayon sa mga eksperto, pwedeng mangyari ang kamatayan sa loob lang ng 3 hanggang 10 segundo, depende kung gaano kalapit ang tama at gaano kalala ang pinsala. At kung hindi man agad mamatay, ay posibleng mawalan siya ng oxygen dahil sa makapal na usok o hindi na makagalaw dahil sa mga paso sa buong katawan. Ngayon, paano naman kung hindi direkta ang tama? Kahit nasa 6.5 feet ka lang mula sa pinanggalingan ng pagsabog, ay sapat pa rin ang init na maaring magsimula ng apoy sa iyong kasuotan. Kahit hindi ka tamaan ng apoy mismo, ay pwede ka pa ring mapaso at mahirapan sa paghinga. Tandaan din na ang Krampus ay gumagamit ng vacuum bomb. Ibig sabihin, pwede nitong higupin ng hangin sa paligid at palalain pa ang epekto ng pagsabog. Sa loob lang ng 10 hanggang 30 segundo ay sapat na ang init at usok sa paligid para mamatay ang kahit sinong sundalo na nandyan. Maging ang mga nagtatago sa trench o bunker ay hindi ligtas. Sa unang tingin ay parang safe na ang mga tagong sundalo. Pero sa loob lang ng 5 hanggang 15 segundo matapos ang atake ng Krampus ay pupunuin na ng usok ang buong taguan. At kung may mga bagay sa loob na madaling masunog ay siguradong lalaganap ang apoy. Sa loob ng ilang segundo, ang trench na dapat sana'y taguan ay magiging bitag ng kamatayan. Ang apoy, ang usok at ang kakulangan sa hangin ay magpapahirap sa sino mang nasa loob. At kung sakaling hindi agad mamatay, ay siguradong ilang sandali na lang ay bibigay din ang katawan sa tindi ng pinsala. Bukod pa rito, ang Krampus ay hindi lang basta pang-atake, kaya rin itong magsagawa ng reconnaissance o pagmamanman ng paligid. Pwede itong gamitin para makita ang galaw ng kalaban at ibigay ang impormasyon sa mga sundalong nasa likod. Isa itong malaking tulong sa mga ground troops ng Ukraine dahil pwede itong gamitin bilang mata at apoy ng kanilang hanay. Sa katunayan, ang gobyerno ng Ukraine ay hindi pa nagsasabi kung ilan ang kabuuang bilang ng Krampus na plano nilang gamitin at mukhang sinasadya nila ito. Kapag hindi alam ng Russia kung gaano karami ang ganitong klaseng makina, ay mas mahirap para sa kanila na maghanda. Ang ibig sabihin nito, kahit kailan kahit saan ay pwedeng lumabas ang Krampus at umatake. Isang biglaang paglitaw na hindi nila inaasahan. Karagdagan pa dito, kapag ang isang sundalo ay hindi nakapagtago sa isang konkretong trench o bunker, ay lalo siyang nasa panganib. Kung ang taguan niya ay gawa lang sa sandbags o kahoy, ay mabilis itong tinatagos ng apoy na dala ng RPV-16.
Sa loob lang ng 5 hanggang 10 segundo ay maaaring hindi na siya makagalaw dahil sa tindi ng init at pressure. Samantala, marami ang nagtatanong kung posible bang makaligtas kapag bigla na lang lumitaw ang Krampus. Ang totoo, mayroon namang paraan pero napakaliit ng tsansa. Kailangang sobrang layo mo sa drone para hindi ka nito maabot. Ngunit ang problema, karamihan sa mga Russian soldiers ay hindi pinapayagang umatras. Utos sa kanila ang sumugod at pilit na sirain ang mga posisyon ng Ukraine kahit pa alam nilang delikado. Kaya kapag nakita na nila ang Krampus, ang tanging pag-asa nila ay nasa isang open area sila na walang harang at may sapat na space para tumakbo. At kung malayo sila sa pagsabog ay maaring mas kaunti ang tama ng init. Pero kahit ganoon ay may panganib pa rin ng pagkasunog, pagkalanghap ng nakalalasong usok at kung may kasunod pang pagsabog ay mas lalo silang nasa alanganin. Gayun din naman, hindi lang basta apoy ang dala ng RPV-16. Ayon sa mga ulat, ang epekto nito ay halos kapareho ng isang 122mm artillery shell. Pero may malaking kaibahan. Ang ordinaryong artillery shell ay naninira gamit ang lakas ng pagsabog, habang ang RPV-16 naman ay naninira sa pamamagitan ng matinding init. Bukod pa ron ay may fragmentation effect din ito na may mga piraso ng matutulis na bakal na lumalabas sa pagsabog at maaaring tumama sa sino mang sundalo kahit pa hindi siya direktang tinamaan ng apoy. Ibig sabihin, kahit makaiwas ang isang sundalo sa mismong sentro ng pagsabog ay pwedeng masugatan pa rin siya ng mga lumilipad na metal. Ngayon ay tingnan na naman natin ang mismong launcher ng Krampus. Kapag may lamang warhead, ang flamethrower nito ay may bigat na humigit kumulang 24.2 pounds. Ang tubo kung saan pinapaputok ang bala ay may habang 35.4 inches at may lapad na umaabot sa 3.6 inches. Sa disenyo nito ay siguradong diretso ang lipad ng warhead at tiyak na tatama sa napiling target. At kung hindi na kailangan ng eksaktong target at ang gusto lang ay gumawa ng malaking apoy, ay kaya nitong umabot sa maximum range na 3,280 feet. Ang layo na ito ay napakahalaga dahil sa sobrang lakas ng warhead ay kailangan talagang malayo ang mismong drone sa lugar na pagsasabugan. Dahil kung masyado itong malapit ay baka pati siya ay masira o masunog. Dahil dito ay sinigurado ng mga gumawa ng Krampus na kaya nitong umatake mula sa distansya na ligtas para sa sarili nitong katawan. At kung iisipin mo pa ay hindi lang talaga apoy ang panlaban ng Krampus. Bilang drone ay may kakayahan din ito na gumalaw sa mga lugar na hindi kayang marating ng karaniwang sundalo. Mayroon itong caterpillar tracks at mababang katawan, kaya kayang-kaya nitong gumapang sa buhangin, putikan, kagubatan at kahit matarik na lupa.
Sa madaling salita, kahit saan mo ito ilagay, maging sa mga bundok o sa mga gubat, ay may kakayahan itong umabot sa target ng hindi napapansin. Subalit ang pinaka nakakatakot, dahil sa sobrang liit nito at sa low noise ng electric motors, ay halos hindi ito naririnig. Pwede itong ilagay sa likod ng isang pick-up o sa loob ng isang van. Kapag tinakpan pa ng camouflage, ay halos imposible na itong makita. Ang mata ng tao ay malinaw lamang sa loob ng tinatayang 20 feet. Pero ang Krampus, kahit nasa malayo, ay kaya nitong umatake. Hindi rin nito kailangang lumapit para makapinsala. Bukod pa rito ay hindi lang siya sandatang tagasunog. Isa rin itong mahusay na surveillance drone. May matibay itong control system na hindi basta natitinag kahit na may ulan, snow, sobrang init o sobrang lamig. Hindi rin agad nauubos ang kuryente nito dahil may malakas itong battery na nagbibigay dito ng kakayahang gumalaw at maghintay sa paligid ng ilang oras bago ito kailangang i-recharge. Hanggang ngayon ay may isang tanong na hindi pa rin masagot ng malinaw tungkol sa Krampus, at ito ay kung gaano kalayo ang kaya nitong marating bago tuluyang mawalan ng koneksyon sa operator. Pero kahit wala pa tayong eksaktong sagot dyan, ay may isa pang bagay na sigurado. Kaya nitong lagyan ng kagamitan para makapagpadala ng live video habang gumagalaw sa labanan. Sa ganitong paraan ay pwedeng maitago ng mga sundalo ng Ukraine ang drone sa isang lugar na hindi mapapansin ng mga kalaban. Habang naka-standby ito ay hindi agad mauubos ang battery, kung kaya't matagal itong makakapaniktik ng tahimik. At sa oras na makita ng operator ang tamang tiyempo at lugar kung saan maaaring umatake, ay sapat na ang simpleng pag-ikot sa turret ng Krampus para paputukin ito. Sa loob lamang ng ilang segundo, ang mga sundalong Russian na hindi nakapansin dito ay maaaring matunaw sa tindi ng apoy. Dito pa lang makikita na ang bawat parte ng disenyo ng Krampus ay talagang pinag-isipan ng mabuti para takutin at saktan ng kalaban. Maging ang mismong pangalan nitong Krampus ay hindi rin basta-basta lang pinili. Malaki ang posibilidad na kinuha ang pangalang ito mula sa isang halimaw sa kwento ng German folklore, isang nilalang na kalahating kambing at kalahating demonyo na sinasabing dumadalaw tuwing Kapaskuhan para parusahan ang mga batang pasaway. Ayon sa alamat, si Krampus ay may hawak na latigo at minsan ay dinadala pa ang mga bata sa impyerno. Ngayon tila may sarili ng bersyon ng halimaw ang Ukraine, ngunit hindi ito dala ng kwento kundi gawa sa bakal at teknolohiya. Hindi ito dumadalaw tuwing Pasko, kundi tuwing may sundalong nang aapi. At ang dalang parusa nito ay hindi latigo, kundi apoy na mas mainit pa sa impyerno. Ang totoo, hindi lang basta sandata ang Krampus. Isa itong mensahe, isang malinaw na pahayag na handa ang Ukraine na lumaban at magparusa sa mga umatake sa kanilang bayan. Para sa kanila, ang drone na ito ay sagot sa mga kasalanang ginawa ng Russia. Isang sagot na kayang tunawin ang katawan ng tao sa loob lang ng 3 seconds, ngunit hindi natatapos ang kwento rito. Ang paglabas ng Krampus ay bahagi lang ng mas malawak na hakbang ng Ukraine.
Isa lang ito sa napakaraming ground drones na planong gamitin ng Ukraine sa gitna ng laban. Ayon sa mga ulat, may halos 80 na klase ng unmanned ground vehicles o UGVs na pawang gawa rin sa Ukraine. At ang mga ito ay sabay-sabay na ihahanda para sa mas matinding sagupaan. Si Oleksandr Chernyavsky, na bahagi ng 241st Territorial Defense Brigade ng Ukraine, ay nagsabi na napakahalaga ng mga ganitong drone. Bakit? Dahil kaya nitong palitan ng mga infantry soldiers sa mismong harapan ng digmaan. Sa madaling salita, imbes na tao ang sumugod, ay robot na ang gagawa ng trabahong yon. At ito ay malinaw na tugon sa paulit-ulit na taktika ni Putin na basta magpadala na lang ng maraming sundalo para salakayin ang posisyon ng Ukraine, umaasang sa dami ng tauhan ay mapuputol din ang depensa. At kahit lumipas na ang mahigit 3 taon mula noong nagsimula ang gulo, ay tinatayang may 1.32 million active soldiers pa rin ng Russia. Kumpara dyan, ang Ukraine ay may humigit kumulang 900,000 lang. Bukod pa riyan, may mahigit 2 milyon na reserba ang Russia na maaaring tumulong anumang oras. Hindi man lahat ng iyon ay naroroon sa loob ng Ukraine, malinaw pa rin na mas marami ang bilang ng kalaban. Pero dito pumapasok ang kahalagahan ng teknolohiya. Sa tulong ng mga drones tulad ng Krampus ay nabibigyan ng pagkakataon ng Ukraine na protektahan ang kanilang mga sundalo. Sa halip na sila ang humarap sa peligro, ang mga bakal na makina ang haharap para sa kanila. At sa laki ng pinsalang kayang gawin ng mga drone na ito, ay darating ang panahon na baka mas marami ng kalaban ang haharap sa robot kaysa sa totoong sundalo. At mukhang ito nga ang direksyong tinatahak ng Ukraine, isang digmaan kung saan mas kaunti ang dugong dadanak dahil mas maraming makinang kikilos. Sa mga ulat na lumabas, kahit wala pang naipapakitang aktwal na video ng Krampus sa aksyon, ay marami ng ebidensyang ginagamit na ng Ukraine ang iba pang klase ng unmanned vehicles sa labanan. Noong buwan ng March ay may mga ulat na nagsasabing ginagamit na ng Ukraine ang mga ground drones sa iba't ibang misyon, mula sa pagmamatyag, paghatid ng gamit, paglalagay ng mga mina, hanggang sa mismong pagsugod sa puwersa ng kalaban. At ayon pa sa parehong ulat, sa susunod na 6 hanggang 12 months ay posibleng mas umunlad pa ang teknolohiya ng ganitong klase ng drones. At kung pagbabasehan ang bilis ng pagtugon ng Ukraine sa mga pagbabagong ito, ay makikitang mas handa sila kumpara sa Russia. Sa katunayan, may plano ang Ukraine na makabuo ng 4,500,000 na drones bago matapos ang taong 2025. Hindi pa tukoy kung gaano karami roon ang ground drones, pero malinaw na may malinaw na direksyon ng bansang ito. Gusto nilang tapusin ang digmaan gamit ang talino, diskarte at teknolohiya. Sa ganitong paraan ay hindi lang nila pinoprotektahan ang kanilang bayan, pinapakita rin nila na ang hinaharap ng digmaan ay hindi na lang laban ng tao, laban sa tao, kundi laban ng makina, laban sa kasamaan.
Kaya naman sa kalagitnaan ng tumitinding labanan sa pagitan ng Russia at Ukraine ay unti-unting lumitaw ang isang bagong sandata na may kakayahang baguhin ang takbo ng digmaan. Ang sandatang ito ay halos hindi maririnig habang papalapit, ngunit taglay ang lakas na kayang magdala ng matinding pinsala sa loob lamang ng ilang segundo. Ang pinakakilalang katangian nito ay ang paggamit ng electric motors na halos walang tunog, kaya nagagawa nitong makalapit sa target ng hindi kaagad napapansin. At dahil kaya nitong umatake mula sa malalayong distansya, kadalasan ay wala ng oras para makaiwas ang target bago pa man tuluyang tamaan. Sa ganitong klaseng teknolohiya ay mas lalong lumulubha ang problema para kay President Vladimir Putin. Ang mga lumang taktika na paulit-ulit niyang ginagamit simula pa noong unang araw ng pananakop ay lalo lamang naglalagay sa kanyang mga sundalo sa matinding kapahamakan. Isa sa mga estratehiyang ito ay ang tinatawag na human waves, kung saan sunod-sunod na pinapadala ang mga sundalo sa harap ng labanan. Minsan ay naglalakad lamang, minsan ay nakasakay sa mga tangke, armored vehicles o maging sa mga motorsiklo. Sa unang tingin ay tila isa itong taktika na nagpapakita ng lakas, pero sa harap ng makabagong sandatang tulad ng Krampus, ang ganitong uri ng galaw ay nagiging parang pagpapakain sa apoy. Ang RPV-16 rounds na gamit ng drone ay may kakayahang painitin ang isang sasakyan ng husto, kaya kahit anong klase pa ng proteksyon ay hindi sapat. Sa loob ng ilang segundo lamang, ang sinumang nasa loob ay para nang inilagay sa loob ng isang pugon. At hindi doon nagtatapos ang kahinaan ng Russia. Isa pa sa mga madalas nitong gamitin ay ang trench warfare. Sa simpleng paliwanag, ito ay ang paghuhukay ng malalim na hukay sa lupa upang doon magtago ang mga sundalo. Noong June ng taong 2022 ay iniulat ng mga observer na ang labanan sa Ukraine ay unti-unti nang nagiging katulad ng nangyari noong World War I. Makikita sa magkabilang panig ng labanan ang mga sundalo na nagkukubli sa mga hukay habang naghihintay ng tamang oras para umatake. Sa panahong iyon ay sapat na ang ganitong uri ng proteksyon para makaiwas sa mga pagsabog ng artillery. Ngunit simula nang ilunsad ang Krampus, ang mga trenches na dati ligtas na lugar ay bigla na lamang naging mga bitag ng apoy. Ang init na kayang buuin ng RPV-16 ay sapat para dumaloy sa ilalim ng lupa at gawing parang pressure cooker ang kabuuan ng trench. Sa halip na maging taguan, ito ay nagiging hukay ng kamatayan. Kapag tinamaan ng drone, ang mga sundalong nandoon ay wala ng pagkakataong makatakas. Ito ang dahilan kung bakit maraming eksperto ang nananawagan na panahon na para baguhin ng Russia ang kanilang mga strategy sa digmaan. Ngunit sa kabila ng malinaw na mga babala at paulit-ulit na kabiguan, si Putin ay tila hindi handang gumawa ng kahit anong pagbabago. Sa loob ng nakaraang 3 taon ay ipinakita na niyang paulit-ulit niyang ginagamit ang parehong mga taktika kahit na hindi na ito epektibo sa kasalukuyang teknolohiya ng digmaan.
Bukod pa sa mismong kakayahan ng Krampus sa labanan, ay may isa pang mahalagang aspeto na mas lalong nagpapakita kung gaano kaseryoso ang panig ng Ukraine sa paggamit nito. Hindi ito basta-basta lang sandata na ginagamit ng ilang piling unit para subukan sa aktwal na labanan. Ang Krampus ay may formal authorization na gamitin mula sa mga opisyal ng Ukraine. Ibig sabihin, ito ay hindi na eksperimento kundi isang ganap na bahagi na ng kanilang strategy sa digmaan. At kapag ang isang teknolohiya ay may formal na basbas mula sa mas mataas na pamahalaan, ito ay patunay na may matibay na plano sa pagpapalawak at pagdagdag ng produksyon. Para sa mga tagagawa ng sandata sa Ukraine, malinaw ang ibig sabihin nito. Panahon na upang seryosohin ang paggawa ng mas marami pang Krampus drones. Dahil aprobado na ito sa mas mataas na antas, pwede nang ibahagi ang disenyo nito sa iba't ibang kumpanya at pabrika. Kapag nagkakaisa ang mga ito sa layunin, ay posible na sa loob lamang ng ilang linggo o buwan ay mapuno ng Krampus ang himpapawid. At habang ginagawa ito, ay hindi rin titigil ang pagpapahusay ng disenyo. Tuloy-tuloy ang pag-upgrade, pag-aaral at pagdagdag ng kakayahan ng drone upang maging mas mabilis, mas matalino, mas matibay at mas mapanganib. At ang pinakamalaking epekto nito ay hindi lang basta pinsala sa panig ng kalaban, kundi pagbabago sa mismong direksyon ng digmaan. Sa ngayon, ang Krampus ay isa sa pinakamabangis na sandatang ginagamit ng Ukraine. At para sa mga sundalong Russian, ang bawat paglipad ng drone na ito ay may dalang pangamba. Hindi mo na din kailangang hintayin ang malakas na pagsabog. Minsan ay sapat na ang init para tapusin ang laban bago pa ito magsimula. Ngayon, isang malaking tanong ang bumabalot sa isipan ng marami. Paano pa kaya gagamitin ng Ukraine ang Krampus sa mga darating na buwan? May magagawa pa kaya ang Russia para pigilan ang tuloy-tuloy na pagdating ng mga halimaw na ito? O tuluyan ng magbabago ang takbo ng digmaan dahil sa tahimik ngunit mabangis na sandatang ito? Sa panahong ito ay hindi na sapat na lakas ng tao lang ang ilaban. Nariyan na ang mga machineries, mga robot na walang pagod at may kakayahang sirain ang kalaban sa loob ng ilang segundo. At sa unti-unting pagbagsak ng mga lumang strategy ay unti-unti ring nawawala ang dating lakas ni Putin. Sa harap ng teknolohiyang tulad ng Krampus, isang bagay ang malinaw, ang digmaan ay hindi na katulad ng dati. Sa pangkalahatan, sa patuloy na paglalim ng digmaan sa pagitan ng Ukraine at Russia, ay malinaw na hindi na sapat ang mga luma at paulit-ulit na taktika para makamit ang tagumpay. Sa halip, ang teknolohiya na ngayon ang tunay na nagdidikta ng galaw at kapalaran ng mga sundalo sa larangan ng labanan. At sa puso ng makabagong rebolusyong ito sa pakikidigma ay naroroon ang Krampus. Hindi ito basta invention lang, kundi simbolo ng determinasyon ng Ukraine na gumamit ng talino at diskarte sa halip na itaya ang buhay ng kanilang mga sundalo.
Sa likod ng malamig na bakal nito ay naroroon ang init ng kanilang paghihiganti, ang apoy ng kanilang paglaban at ang liwanag ng kanilang pag-asa. Sa paglipas ng mga buwan, habang mas pinapahusay pa ang disenyo at mas pinararamihan pa ang deployment ng mga drone tulad ng Krampus, ay unti-unting lumilinaw na ang hinaharap ng digmaan ay hindi na labanan ng dami ng sundalo, kundi ng talino, teknolohiya at bilis ng pagbabago. At sa digmaang ito, ang bansang unang yumakap sa makabagong paraan ng pakikipaglaban ang siyang may pinakamalaking chance na manalo.